Ang Senado bilang hukuman at ang paglilitis kay Pangalawang Pangulo Sara Duterte. Awit seven nine sixteen, o wakasan ang kasamaan ng masama, ngunit itatag mo ang matuwid. Sapagkat sinubok ng matuwid na Diyos ang mga pag-iisip at ang mga puso. Ang aking kalasag ay sa Diyos na nagliligtas ng matuwid sa puso. Ang Diyos ay matuwid na hukom, oo, Diyos na may galit araw-araw. Kung ang tao ay hindi magbalik loob, kaniyang ihahasa ang kaniyang tabak. Kaniyang iniakma ang kaniyang busog at inihanda. Inihanda rin naman niya ang mga kasangkapan ng kamatayan, kaniyang pinapagniningas ang kaniyang mga pana. Narito siya'y nagdaramdam ng kasamaan. Oo, siya'y naglihi ng kasamaan at nanganak ng kabulaanan. Siya'y gumawa ng balon at hinukay at nahulog sa hukay na kaniyang ginawa. Ang kaniyang gawang masama ay magbabalik sa kaniyang sariling ulo at ang kaniyang pangdadahas ay babagsak sa kaniyang sariling bunbunan. Ang maringal na bulwagan ng Senado ng Pilipinas, karaniwang tanghalan ng mga pagtatalo at pakikipagbuno sa politika, ay nagiging isang seryosong hukuman sa kasong impeachment. Mababanag sa hangin ang tensyon. Mas mabigat pa sa mainit na simoy ng hangin sa Maynila. Ang pinag-uusapan, si Pangalawang Pangulo Sara Duterte na nahaharap sa mga akusasyon na maaring magwasak sa kanyang karera sa politika at muling hubugin ang takbo ng bansa. Ang pinagbabatayan, kapwa literal at matalinghaga, ay ang malinaw at walang panahong mensahe ng awit seven nine sixteen, isang talata na may malalim na ugnayan sa bigat ng sitwasyon. Ang awit ay nagsasalita ng isang matuwid na Diyos, isang hukom na nakakakita sa kalaliman ng puso ng tao, isang tagapagkilala ng katotohanan sa gitna ng panlilinlang. Ang banal na hukom na ito, ayon sa talata, ay magwawakas sa kasamaan ng mga masasama at magtatatag ng mga matuwid. Sa konteksto ng mga paglilitis sa impeachment ng Senado, ang banal na imaheng ito ay nagtatapon ng mahabang anino na nagtataas ng malalalim na katanungan tungkol sa hustisya, pananagutan at ang mismong kalikasan ng katotohanan. Kaya ba ng Senado sa papel nito bilang hukuman sa impeachment na tularan ang banal na paghatol na ito? Tunay nga bang makikilala nito ang mga masasama mula sa mga matuwid? Ang katotohanan mula sa kasinungalingan? Ang mga akusasyon laban kay Pangalawang Pangulo Duterte, anuman ang mga detalye nito, ay kumakatawan sa kasamaan na sinasabi ng awit. Ang mga ito ay ang kaguluhan na naisip at ang kasinungalingan na isinilang, ang paghukay ng isang hukay, ang pagguho ng pundasyon na humahantong sa isang hukay na gawa ng sarili. Ang gawain ng Senado ay ang maingat na pagsusuri sa mga akusasyong ito, ang pagsala sa mga ebidensya ang paghihiwalay ng katotohanan mula sa kasinungalingan. Ito ay nangangailangan ng antas ng kawalang kinikilingan na lumalampas sa politikang panig, isang pangako sa katarungan na tumataas sa ingay ng opinyon publiko. Ang awit ay nagsasalita rin ng mga instrumento ng hustisya ng Diyos, ang patalim na tabak, ang nakayukong pana, ang nakamamatay na mga armas, ang mga palaso ng apoy. Ang mga ito ay makapangyarihang metapora para sa mga potensyal na bunga ng kasamaan, ang hindi maiiwasang mga bunga ng walang pigil na kapangyarihan. Sa konteksto ng Senado, ang mga metapora na ito ay kumakatawan sa bigat ng proseso ng impeachment, ang potensyal para sa malalim na mga kahihinatnan para sa akusado, at ang malawakang implikasyon para sa bansa. Ang hatol ng Senado, tulad ng hatol ng Diyos sa awit, ay may napakalaking bigat. May kapangyarihan itong hubugin ang kinabukasan upang matukoy ang takbo ng bansa. Ang masamang tao na naghihirap sa kasamaan ay isang makapangyarihang imahe na nagmumungkahi ng panloob na pakikibaka, ang likas na kaguluhan ng isang buhay na nabubuhay sa pagsalungat sa katuwiran. Ang imaheng ito ay lalong kapansin-pansin kapag isinasaalang-alang ang sangkap ng tao sa proseso ng impeachment. Ang pangalawang pangulo, tulad ng sinumang tao, ay isang komplikadong individual na may mga lakas at kahinaan, mga tagumpay at kabiguan. Dapat na maipaliwanag ng Senado ang komplikadong ito, kinikilala ang sangkap ng tao habang nananatiling matatag sa paghahanap nito ng hustisya. Ang panghuling talata ng awit, siya ay nahulog sa hukay na kanyang ginawa, ay nagsisilbing isang babala, isang paalala na ang mga bunga ng ating mga kilos ay madalas na may paraan upang maabutan tayo. Ito ay may malakas na ugnayan sa mga pampulitikang taya nakasangkot sa proseso ng impeachment. Ang mga kilos o kawalan ng kilos ni pangalawang pangulo ay may potensyal na malawakang mga kahihinatnan para sa bansa at ang hatol ng Senado ang magpapasiya kung hanggang saan mararamdaman ang mga kahihinatnang iyon. Ang papel ng Senado sa paglilitis na ito sa impeachment ay hindi lamang ang pagkilos bilang isang hukuman. Ito ay upang isama ang mga prinsipyo ng hustisya at katuwiran na inilarawan sa Awit seven ten sixteen. Ito ay upang maging isang tanggulan laban sa katiwalian, isang tagapangalaga ng tiwala ng publiko, isang tanglaw ng pag-asa sa isang bansang nakikipagbuno sa mga komplikadong hamon sa politika. Ang mga mata ng bansa at marahil kahit na ng isang mas mataas na kapangyarihan ay nakatingin sa kanila. Ang kinalabasan ng paglilitis na ito ay magiging isang patotoo sa kakayahan ng Senado na matupad ang mga mithiin na nakapaloob sa sinaunang at makapangyarihang awit na ito. Ang bigat ng kasaysayan at ang bigat ng banal na paghatol ay nasa kanilang mga balikat. Manalangin tayo, O Diyos, na nagbibigay ng katarungan at katuwiran. Kami ay lumalapit sa iyo ngayon na may pusong mabigat sa bigat nitong impeachment trial. Idinadalangin namin ang mga miyembro ng Senado na sila ay magabayan ng iyong karunungan at kaunawaan habang tinitimbang nila ang mga akusasyon laban kay Vice President Sara Duterte. Bigyan mo sila ng lakas na makaahon sa partidistang politika at personal na mga agenda at hanapin lamang ang katotohanan upang ang katarungan ay manaig. Nawa ang kanilang mga deliberasyon ay mamarkahan ng pagiging patas at walang kinikilingan upang sila ay kumilos bilang mga tunay na tagapangasiwa ng katarungan na sumasalamin sa iyong sariling banal na paghatol. Nagdarasal kami para sa kalinawan ng isip at lakas ng espiritu upang makita nila sa pamamagitan ng panlilinlang at kasinungalingan at makilala ang katotohanan sa lahat ng pagiging komplikado nito. Idinadalangin natin si Vice Presidente Duterte na magkaroon siya ng lakas at kapayapaan sa gitna ng pagsubok na ito. Naway pagkalooban siya ng biyaya na tanggapin ang pananagutan sa anumang maling gawain at lakas ng loob na harapin ang mga kahihinatnan ng kanyang mga aksyon. Higit sa lahat, O Diyos, ipinagdarasal namin ang aming bayan. Naway ang impeachment trial na ito ay magsilbing palakasin ang ating pangako sa katarungan, transparency at accountability. Naway humantong ito sa pagpapagaling at pagkakasundo at naway muling pagtibay nito ang ating pananampalataya sa integridad ng ating mga demokratikong institusyon. Hinihiling namin ang lahat ng mga bagay na ito sa iyong banal na pangalan. Amen.